Ngayong araw nga pala ay magbe-breed na naman tayo ng beta. Maging maganda sana ang resulta ng kanilang mga anak. Mabilis na kasi lumalaki ang aking mga fry na beta. Mga ilang buwan na nga lang ay pwede na itong ibenta. Ngayong araw din pala ay gagawa tayo ng D I Y na lampshade. So paano guys? Tara! Kaya naman isang araw maaga nga pala akong pumunta sa aming likuran. Nagulat nga pala ako sa aking nakita dahil may bukol sa aking mga mata. Hindi naman ako naninilip kung bakit nagkaroon ako nito. Dito nga pala ako mag-aalmusal sa aming likuran. Ubi nga pala to na malagkit na may cheese sa ibabaw. Grabe guys, napakasarap. Ang kaso lang hindi ko alam ang tawag dito. Sa mga nakakaalam, makikilagay na lang sa ating comment section. Habang nagkakape, pinagmamasdan ko nga pala ang aking mga alaga. Baka hindi ko alam yung iba kasi sa kanila kinain na ng pusa. Inutusan nga pala ako ni Aling Regina na gumawa ng lampshade. Ito nga pala ay project nila sa kanilang trabaho. Takip nga pala to ng gravy na pinagdugtong-dugtong. Ang kulang na lang nito ay ilaw. Maghahanap din pala ako ng stand ng electric fan para ilagay dito. Ready na nga pala ako ng glue gun at glue stick. May mga wiring at sakit na rin pala dito ng ilaw. So paano guys? Tara! Dito nga pala ako pumunta sa junk shop. Magbabaka sakali ako baka makahanap tayo ng stand ng electric fan. Ang kaso lang guys, puro bakal at yero lang ang nandito. Paglabas ko nga ay may nakita ako mga tao. Kakatapos lang daw pala mag-shooting dito ng Batang Quiapo. Sayang nga, magpapapicture pa naman ako kay Coco Martin. Char. Pupunta naman tayo sa ibang junk shop. Dito nga pala ako pumunta sa tapat ng bukid. Eksakto naman meron ditong stand ng electric fan. Kakadeliver lang daw pala nito at bagong-bago. Mukhang good condition pa naman siya at hindi pa gaanong marumi. Binayaran ko nga pala to sa may-ari at hindi ko hiningi. Dumaan din pala ako dito sa mini Divisoria. Bibili pa kasi tayo ng materyales para sa gagawin nating lampshade, tulad ng plug at electrical tape. Bumili na rin pala ako ng extra glue stick. Bumili na rin pala ako ng wire para sa gagamitin nating ilaw. May tropa nga pala tayo na nagmagandang loob. Nalaman niya kasi na kailangan natin ng stand ng electric fan. Sira na nga daw pala ito at hindi na nagagamit. Kaya naman maraming salamat kay Donut. Dumaan na rin pala ako kay Tambi Story. May sobra kasi ditong moina na ibibigay sa atin. Mabuti na lang napakabait ng ating kaibigan. Sa susunod nga baka may tira-tira kayong pagkain. Char. Trip na naman ito ang aking mga alaga. Pagka-uwi ko nga pala sa bahay, agad na ako naligo. Namili na nga rin pala ako dito kung ano ang ating gagamitin. Ang kaso lang guys, para may problema. Kulang pa kasi ang ating materyales. Kailangan kasi natin ng bakal na pagpapatungan nito. Kaya naman pasensya na nga pala sa mga nag-abang. Sa ibang araw ko na lang to gagawin dahil patay ako kay Aling Regina. Papakain naman tayo ng moina sa ating mga convict cichlid. Dahil napakadami nga pala nila, alam kong kulang pa to. Kahit napakaliit nila, napakalakas nga pala nilang kumain. Ganito siguro kapag monster fish. Sila nga pala ay nahahawig sa isdang sapsap. At dahil lumalaki na nga pala ang ating mga fry na beta, magbe-breed na tayo ng panibago. Napakalaki na nga pala ng una nating na-breed na beta. Lalaki nga pala to at kamukha niya ang kanyang nanay. Eto naman yung binigay sa atin is Link Beta. Napakabilis niya nga palang lumaki. Eto naman ang tatay ng ating mga neon fry na beta. Manahin sana nila ang haba ng buntot ng kanilang ama. Pero guys, eto nga pala yung ating napiling i-breed. Mustard nga pala to at matagal na sa atin. Dito ko naman siya ibabangga sa yellow base. Una nga ay kailangan natin kumuha ng planggana. Pagkatapos kailangan muna natin tong hugasan. Mineral water nga pala ang ating gagamitin. Pagkatapos kailangan natin maglagay ng water conditioner. Mabuti na lang meron tayo ditong binabad na dahon ng talisay. Kakailanganin nga pala natin to sa ating pagbe-breed. Maglalagay lang tayo sa tubig ng ilang piraso. Lalagay din pala tayo ng paglalagyan ng ating female. Coke nga pala to na pinutol sa magkabilang dulo. Kailangan din pala natin ng clear na plastic. Dahil wala nga pala ako makita, plastic ng yelo ang ginamit ko. Kumuha lang tayo ng kapiraso at pwede na to. Pagkatapos nga ay maglalagay naman tayo ng scotch tape. Ididikit lang natin to sa gilid ng planggana. Siguraduhin lang natin na nakadikit siya na maayos para hindi siya lumubog. Nakalimutan ko nga pala maglagay ng tubig ng talisay. Makakatulong kasi to para mas mabilis makagawa ng bubble nest ang lalaking beta. Una ko nga palang ilalagay itong ating mustard na beta. Matagal na nga pala Itong kondisyon at pwede nang mag-alaga ng kanyang mga fry. Itong babaeng beta naman ay dito sa gitna. Isang araw nga pala sila magliligawan para makagawa ng bubble nest ang lalaking beta. Kapag nakagawa na siya ng bula, pwede na natin silang pagsamahin. Huwag nyo nga rin pala kakalimutan lagyan ng takip. Baka kinabukasan ay kinain na sila ng pusa. So paano guys, hanggang dito na lang. Naway sa araw na to may natutunan kayo. Paalam! Yeah! Guys, may papakilala nga pala ako sa inyong bagong laro. Ito nga pala ang P H Pasay. Ito nga pala ay isang casino game. Napakarami nga pala dito pwedeng laruin. Meron din ditong Mines, Super Ace at Fortune Gems. Mines nga pala ang lagi kong nilalaro. Napakadali lang naman laruin ito dahil iiwasan mo lang ang apat na bomba. Dito nga ay tataya tayo ng one thousand pesos. Tapos pindutin lang natin tong bet. O diba guys, yung one thousand natin kanina naging two thousand na. Pwede na natin tong i-cash out. Dahil gusto ko pa manalo na malaki, tataya naman ako ng three thousand pesos. Kung panalo tayo! Yung three thousand ko kanina naging six thousand na. Napakadali lang din pala dito mag-withdraw. Pindutin mo lang tong bandang taas at lalabas na ang withdraw. O diba guys, napakadali lang maglaro ng P H Pasay. Paalala lang, bawal nga pala to sa mga bata. Nasa comment section ko nga pala yung link.